Oh!
Uy! Oy,
Pag mo na balaw yan. Nilinis si tanga ko. Psst, liga, Bert. Bert! Liga.
Ha?
Liga.
Ano?
Liga kasi. Teka lang, teka lang. Nagulog, nagulog eh. Patay, patay mo.
Ano yun? May na?
Hindi, yung pag ano, eh, yung, di ba, may switch yun?
Oo.
<laughs> Switch mo, tapos i-on mo lang.
Sayang yun eh.
<laughs> Kasi, sige lang kasi. <laughs> Bilis.
Bilis na ubos na oras.
Ewan ko sa'yo, bay, andito ka, layo-layo oh. <laughs> Ubos ka, bod. Nain.
Ay, Bert! Nakakasampu na ako, ayop ka!
Gago, andyan lang siya. <laughs> Oh! <laughs> Huli. Huli. <laughs> Ay, lumayo na ako. Layo na. <laughs> Andun na sa bilyaran. Lumayo na. <laughs> Oh, hulugan mo ulit. Eh, sabon na yo. Yun oh. Sinabunan na. Sinabunan na. <laughs> Ba't ba kasi nililinis mo pa eh? Kaulan-ulan. Nag-uulan ngayon eh, no? Yun eh, oh. <laughs> Linis na linis eh, oh.
Linis yan!
<laughs> Punong-puno na sabon ah. Oh. <laughs> Daming sabon. Basa pa yung remote. Linis. Linis niyan, boss. Bert, mamaya. Patay mo ulit pagka nagtutubig na si Gago. <laughs> Ano? Bilisan mo kasi huwag ka papahuli. Basa pa yung remote.
Hindi nagagana yan.
Kaya,
Hindi nagagana yung motor.
ano naman yan? Aalis tayo eh. Magbobola eh.
Oh, bakit? <laughs> Hulog. Babanlaw na siya, oh. Oh.
Uy! Ay, gago sa inulog ko eh. Ay, ka Bert! Sampu inulog ko na yun.
<laughs> Bantayan mo kasi.
Pinakamagandang gawin mo dyan, pre.
Bantayan mo. Lima-lima lang kasi. Ala!
Napindot niya!
Kinaay ko pa yung
Ay, ka, ayusin mo, Bert.
<laughs> Ayun na, ayun na. <laughs> Kabantay. Ganyan ka na lang.
Ikaw pala, mababasa ako. Mababasa ako, ayoko.
<laughs> Mababasahin ka ba?
Ikaw eh, nakabantay na eh.
<laughs> Saka pag umalis.
Ikaw magbibidyo, ikaw magpatay.
Ayoko, gagawa ba? Babasahin mo ba ako?
Oo, bilis.
Ikaw, ikaw. Di, takak, di, takak.
Oo! Babasahin ako yan, huwag na.
Bilis.
Ayop na yun kasi. Gago, wala na akong barya. Ayop na yun.
Hindi na nakatapos.
Ano yan?
Hindi na nakatapos.
Tangina, last ko na to.
Tapos mo na ba yan? Ako na, ako nga maghuhulog. Hanip ka.
Tulog mo, huwag mo ano yun dyan si Bert.
Hanip ka. Oh. Ayan na, oh. Andar na. Oh.
Kung inong yan, wala na akong pangulog, ayop na yun.
<laughs> Pag mo na banlawan yan.
Tanga, umuwi ka na nga. Pautangin kita yo, balik mo 20.
Ay.
Okay na!
Papautangin kita.
Hindi ba ako?
Kaya mo na, uwi mo na yan.
Huwag na.
<laughs>